Wow. <laughs>
Nakakahilo.
Hi, Thea. So, nandito tayo ngayon sa Mentos event sa UP Town Center. Ikaw ba pagdating sa candy, ano yung hinahanap mo na flavor o matamis ba masyado or maanghang?
Yung mint, kasi nakaka-fresh siya.
Mm.
And, yun nga, kasi minsan, after mo kumain, lalo na ng parang mga oily na food, parang naghahanap ka ng matamis after, di ba? Kaya yung iba, di ba, yung samgyupsal may katabi na ice cream.
<laughs>
So, instead of, eating ice cream or kung ano mang matamis, para, kunyari, diet-diet pa rin, <laughs> konting calories lang, candy na lang. So, yun, minsan hanap ko na lang mint.
Mm.
Tapos may iba-iba pang candies na may chocolate na flavor, merong caramel, may iba. So, minsan solve na talaga sa candy.
Natikman mo yung ano, yung choco and caramel flavor <laughs> ng Mentos. Kamusta, ano masasabi mo?
Ang sarap! Actually, hindi ko alam na may choco caramel at choco white ang Mentos. So, ngayon, meron na akong bagong favorite candy. <laughs>
<laughs> Tawag dito, speaking katatapos lang ng asawa ko, karibal ko. How was the experience so far?
Sobrang, sobrang saya na naging part ako ng show na yun. Kasi, namulat ako na may ganun palang nangyayari sa atin, sa LGBT community, na ganun pala kahirap. Kasi ako wala, nung nag-start yung show, as in wala akong idea.
Mm.
Bago mag-start yung show, nag-dinner kami kasama nung creatives ng EP namin and managers ko with 5 trans women.
Wow.
And dun, nung nag-dinner kami,
Kilala sila? Kilala sila sa industry, sa showbiz industry? Yung transgender na nakausap niyo?
Yun ang hindi ko sure.
Or...
Pero meron sa kanila mga kontesera, merong mga head ng Ng mga community, yung anong tawag, anong community?
Mm. Mm. LGBT community.
Hindi yung doll, hindi, doll house? Hindi. Ano yun?
<laughs> Ah, basta yung member, yung mga ano.
Wait lang, paki-crop na lang po.
<laughs>
<laughs> Paki-cut na lang. <laughs> Hindi ako, ano eh.
Ah, hindi ka familiar.
Nakalimutan ko, oh.
Mm.
Tapos, yung isa doon, si Mela. Si Mela at saka si Ate Kim, Kim Buscay. Nakasama ko sila sa show mismo. Pumasok sila. Tapos si Mela yung nagstay ng matagal. Siya din yung hanggang dulo ng show. Nakulong kaming dalawa doon. <laughs> Kami yung gumagawa ng mga kabaliwan.
So, gina-guide ka niya.
Si Mela yung nag-guide sa akin.
Mm.
Tapos may ibang eksena na nanonood din siya. Tapos natutuwa ako kapag nag-feedback siya sa akin kasi sinasabi niya na nararamdaman niya daw, nakaka-relate siya. And doon ako na-assure na okay yung ginagawa ko.
Realization mo nung ginawa mo yung character ng transgender. Ano yung realization mo being an actress? Ano yung mga learning experiences mo dun sa mga transgender?
Na yung family. Sobrang importante yung family. Doon ko, oo, na masuportahan nila ang anak nila sa kung sino talaga sila.
Susupport yung mga yon, ganong bagay. Oo.
Kasi, kagaya nung, ako, hindi ako ma-caption sa Instagram. Mahina ako mag-isip ng caption.
Mm.
Pero nung, meron kasing, ano, may scene yung asawa ko, karibal ko, nung si Jason Abalos. Nag-explore pa siya nun. May scene doon na, meron na yun eh. Pakita ko sa Instagram ko.
<laughs> Sige.
<laughs> May scene yung asawa ko, karibal ko, na si Jason Abalos pa rin. Tapos si Matthias Rose. Nasa ano, Subic yung location nun eh. Di ba pag Subic, malamig, di ba?
Mm.
Ito yung eksena. Ito yung shot, kita?
Mm.
Ito yung shot. Tapos, wala pa ako nito, hindi pa ako nagtitaping. Tapos, nung nagtitaping na ako, bumalik kami doon sa location na yun for different scenes naman. Nagpa-picture ako, sabi ko, ay, ito yung sa eksena nila Jason, na sobrang na-in love kasi ako dun sa character nilang dalawa.
Mm.
Na talagang susundan ko yung story nila. Kasi
Yeah.
Ang free lang nila. Si Matthias, yung character niya, yung gender, wala sa kanya yon.
Mm.
Basta may love. Love is love.
Mm.
So, nainggit ako. Nagpa-picture ako.
<laughs> Okay. <chuckles>
Nagpa-picture ako. Tapos, gumawa ako ng mahabang caption.
Bakit?
Na parang perfect yung picture dun sa nangyari dun sa ending. Kasi, eto nilagay ko dito na parang sa lugar na to, ko unang nakilala ang taong tumanggap at nagmahal sa akin sa kung sino ako.
Hmm.
Kasi, as Nathan, hindi ako natanggap ng parents ko. Kasi pagkabata pa lang, kumikembot na. Tapos may scene doon na tinakot ako ng tatay ko gamit ng baril. So, talagang may trauma ako na hindi ako pwedeng magsalita.
Mm.
Tapos every time na gusto kong ipakita, parang pinagsasarahan ako ng pinto para makalabas dun sa gusto kong ilabas, i-express.
Mm.
Tapos, yung nangyari sa huling part ng Asawa Ko Karibal Ko, is nagkapatawaran. Tinanggap ng tatay. And parang feeling ko, sa kahit anong situation, hindi lang doon, kung meron kang yung hirap sabihin, i-express, ang talagang makapag-feel lang ng feeling is yung mga mahal mo talaga sa buhay. Kahit sabihin mo siya sa mga kaibigan mo, hindi siya buo yung feeling.
Mm.
Pero once na yung family mo mismo yung tumanggap at umintindi, malaya. Malaya.
Mm. Ano yung memorable ano?
So, yun yung nilagay ko sa caption.
Ano yung memorable scene or hindi mo makakalimutang eksena doon na na-challenge kang gawin?
Hindi ko alam kung na-challenge <laughs> ako, pero hindi ko makalimutan yung suntukan namin ni Rayver. <laughs> Nagsuntukan kami ni Rayver.
As ano ka, as Thea ka na, as Venus ka na, oo.
Oh, as Venus na. Yun yung huling week. Huling week yata.
Ano ka, parang lalaki ka ba doon? <laughs> Lalaki ba dating? <laughs>
Sinasakal ako ni Chris. Tapos sinakal ko siya. Tapos dumating si Rayver. Inawat niya kami. Tapos yung linya ko doon, parang, ay hindi, kasi sinabi ko doon kay Rayver na, oo, ako si Nathan. Kasi tataka siya, bakit tinatawag ako ni Chris na Nathan?
Mm.
Sabi ko, ako si Nathan. Ang ganda ng pagkakagawa sa akin, no, almost perfect.
<laughs>
Ilang gabi, huwag mong kalimutan, ilang gabi kang nagpakasasa sa katawan ko nang wala kang kaalam-alam.
<laughs> <laughs> Oo.
So, syempre, napikon siya. Tao lang, napikon. Kasi sino ba namang hindi mapipikon, di ba?
Mm.
Kasi parang nilait-lait pa na ganun. So, sinuntok ako ni Rayver.
Tapos, syempre, bangon. <laughs> Sabi ko, how ungentleman of you. Kung sa bagay, hindi naman babae ang tingin mo sa akin. Tapos sinuntok ko siya. Na, in fairness, mukha naman, oo, kasi thank you, Fist Gym.
Sinuntok mo siya? <laughs> Parang <laughs>
Dahil sa Fist Gym, marunong ako mag-boxing. <laughs>
so, talagang pinag-aralan mo yung eksenang yun. Paano ka susuntok na parang ano.
Ano ba? Hindi naman.
<laughs>
Ano ba? Kasi boxing yung exercise ko eh. So,
Mm.
buti, alam ko yung kung paano yung <laughs> suntok talaga. Mukha naman totoo.
<laughs>
Fairness, nakakatawa. <laughs>
Tapos, after nito, yung asawa ko karibal ko, anong next kay Thea Tolentino ngayon?
Sa ngayon po, wala pa po. Ang balak ko ngayon, habang wala pang show, kumuha ako, umattend ako ng summer classes ko. <laughs> Kasi 12 minors pa.
Para mas mabilis ka matapos.
So,
Speaking, you're studying now, di ba? Anong kinukuha mo course?
Public administration.
Which means magpopolitika ka?
Hindi. <laughs> Wala akong balak.
<laughs>
Ano lang, namulat lang din ako dun sa course na yon, pero hanggang mulat na lang ako. Hindi ako, paano ba? Pwede naman akong makialam in a different way.
Mm. Pero usually, pag kumukuha ng public, ng ganyang klaseng course, di ba?
Pero yung papasok,
Parang yung preparation for politician, ganyan.
oo. Mga ganun. Pero wala akong balak.
Malay mo, kinlose mo ba talaga yung door mo?
Actually, dati, ayoko.
<laughs>
Yung sakit siya sa ulo. Magja-Japan ako.
Japan?
<laughs> Gusto ko doon magtrabaho. <laughs> Gusto ko ng bahay doon.
<laughs>
<laughs>
Pero in fairness to you, no, in spite of your busy schedule, meron ka pa ring time to study. Isa sa pagiging model ng artista yan. Kasi ba, once na kumikita na yung iba, di ba? Ayaw na mag-aral kasi kumikita na ng pera. Pero ikaw, why you pursue yung study mo? In spite na you're so busy, na okay naman yung trabaho mo, di ba?
Paano ba? Para sa akin kasi, sa totoo lang, kaya ako bumalik mag-aral. Actually, hindi yun yung first course ko. Multimedia arts yung kinuha ko. Kasi gusto kong matuto ng paano mag-edit. Basta ang dami kasing sakop eh. May drawing din, may animation, gano'n. Kasi mahilig ako sa anime. Tapos, nag-drop out ako kasi Monday to Friday yung pasok ko. So, 2013 yun. Tapos, nung in-announce sa balita na kapag hindi ka na pumasok at this certain year, babalik ka sa senior high.
Totoo yan, oo. Mm.
Kasi K to 12 nga. Kaya ko naman bumalik. Kasi parang, Oo, sayang yung effort ko nung high school.
<laughs> Sayang naman yung effort mo before.
Tapos babalik ako, dadagdagan pa ng years.
Mm.
So parang pinasok ko dahil doon.
Kaya pinursige mo talaga. Mm.
Nung una walang tumatanggap sa akin ng ibang course.
Kasi nga because of your work, parang ganyan.
Psychology, oo, yung, ano, hindi, first year kasi ako.
Kasi parang conflict of schedule.
Prelims pa lang ng multimedia arts ako. Prelims pa lang, nag-drop out na ako. So, wala akong na-credit at all.
Mm.
So, first year talaga ako.
Mm.
So, nung ito nga, pumunta ako sa Trinity, yung second course ko, second option ko, psychology. Tapos sabi nila, kasi nakapag-adjust na sila sa K-12, walang first years nung time na yon 2017?
Mm. Mm.
2017. So, sabi sa akin, may isa pang course na for working.
Sinuggest nila sa'yo yan.
Oo, paiyak na ako nung sabi ko, hindi na ako makakapasok, tapos balik ako senior high.
<chuckles>
So, ayoko naman maghintay ng isa pang year kasi sayang din, di ba?
Mm.
Tapos may kumausap sa akin na isang prof about this special course nga na for working students. Yun, yung public administration.
Mm.
So, ayun, kinuha ko siya. And sobrang flexible niya kasi para talaga siya sa mga working students na kagaya ng ibang kaklase, nagtatrabaho sila sa Supreme Court, law firms.
Mm. Sila yung mga classmates mo?
Oo, yung iba. Kasi kailangan nila ng diploma for promotion.
Tama, tama.
So, ginawa yung course na yun.
Ikaw, bakit kailangan mo ng diploma? Bakit ikaw kailangan mo ng diploma? Bakit gano'n ka-importante sa'yo yung pag-aaral? Kahit artista ka na?
Kasi, ano eh, paano ba? Parang, para sa akin yung school, isa siyang malaking, ano, seminar na iba-iba yung matutunan mo.
Mm. Mm.
Kasi, di ba, kunyari, gusto mo lang matuto about business, sa isang lugar lang na to. Tapos, gusto mo arts naman, ibang lugar. Sa school, nandun na lahat. Tapos, iba-ibang subjects lang, tapos iba-ibang schedule lang.
Mm. Mm.
At least yun, na-manage mo yung time mo talaga, tapos may natutunan ka na sabay-sabay.
Mm. Mm.
Tapos, isang buong tuition fee na siya, hindi na yung iba-iba, iba kasi mahal eh.
<laughs> Saka syempre, hindi naman habang buhay artista ka, di ba?
<laughs>
You have to, di ba? Parang soon, may fallback ka din na,
Oh, pero hindi ko nakikita sarili ko na mag-office. <laughs> Hindi.
ah, talaga?
Wag.
Kung hindi ka artista, ano dapat ang work mo?
<laughs> Ano,
Ano yung gusto mo?
dati, mahilig kasi ako sa anime. Gusto kong Naisip ko dati mag, ano, animation or
Drawing? Hanggang ngayon, may talent ka?
wala na.
<laughs> Wala na, nawawala ba yon?
<laughs>
<laughs>
Pag walang practice. Eh, nung grade 6 ako, mahilig ako mag-drawing. Yun nga lang, ang hirap ako is yung gumawa ako ng, mag-drawing ako ng sarili kong character. Yun ako hirap.
Hmm.
Hindi ko, paano ba to? Hindi pa ako ganun ka-creative mag-isip.
Ayun, bakit di may push through yung ganong klaseng ano? Tapos parang nabalitaan ko lately lang ba yan?
Acting muna tayo. <laughs>
Yung parang may tinakbuhan ka ng isang tricycle na ano ba yan?
Hindi. Hindi. Hindi ako tinakbuhan, siya yung tumakbo. Tinakbuhan niya ako.
Tinakbuhan ka ng tricycle, tama?
Mm.
Ayun, ayun. Pakikwento yung story <laughs> behind that ano.
Ako kasi, syempre, bago pa lang ako mag-drive nun. Mga 2000, ano ba yun? 16? 16 pa yata yun. Nakakaloka kasi, syempre, pag masikip yung daan, dahan-dahan ka. Merong isang tricycle na pinilit yung sarili. Tapos naramdaman ko na lang, umangat ng konti yung kotse ko. Tapos, paano yun? Tapos nadinig ko may kumaskas.
Mm.
So, syempre, parang, yung sound talaga na nadinig ko, parang ang lalim na parang ang diin.
Mm.
So, ako parang,
Sa feeling mo, napakalaki ng major.
oo. Eh, kahit ba second hand lang yung nabili kong kotse, walang gasgas yun eh. <laughs> So, yun, binusinahan ko.
<laughs>
Hindi pwedeng hindi lalaban, Diyos ko.
Mm.
So, binusinahan ko siya ng bongga. Nung nadinig niya yung busina ko, tapos nadinig niya yung harurot ko nung hinabol ko siya, tinakbuhan niya ako. As in, hinabol ko siya, una, diretso, tapos pakaliwa. Ang bilis niya magpatakbo ko, kala mo wala siyang, ano, sakay, may sakay siyang bata, dalawa. Mga anak niya yata.
Mm.
Sinabol ko siya. Tapos may traffic enforcer pa ako na kasalubong, pero hindi niya naman ako hinuli. Nag-counterflow ako. Hinabol ko talaga siya. Kasi, alam mo, parang adrenaline. <laughs> Ganun.
<laughs> Pero bagong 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 driver ka pa lang nun, ha.
Sumanib din sa kotse ko yung
Kababago mo pa lang na.
kasi naman.
<laughs>
Nung medyo, ano na, naging relax na ako mag-drive, nung okay na ako, feeling ko okay na ako mag-drive. Wala na akong pakialam.
<laughs>
<laughs> Pero hindi naman ako nang tatakbo.
Hindi ka naman reckless driver.
Depende.
<laughs> Depende.
Hindi, joke lang. Hindi.
Hindi, ano nangyari dun sa ano, nahabol mo ba?
Hindi ko nahabol kasi may traffic nun na Sumingit siya sa gitna nung dalawang car sa pagitan. Hindi naman ako kasha. So, wala na.
Ano pala yung sir? Ano lang pala yung ano?
Ano, nakita ko may buti sa mags lang. Kasi mas mahal kung sa ano, kung yung pintura, tapos makikita mo talaga ay yung mags.
Yung pintura.
Nadudumihan yung mags, napuputi ka na sa may gulong lang.
<laughs>
Tapos hindi naman mahal yung mags ko. Kung ano yung mags ng kotse, yun na yun. Wala akong planong palitan. <laughs> So, malalim siya. Ganyan siya kahaba. Tapos, mula, alam mo yung parang kinaya talaga na ganun.
Mm.
Kaya siya.
Naalala ko, Thea, before na parang nabalita na pumanaw ka na daw. <laughs> Kamusta yun?
Oo, tagal na rin yun.
Oh, matagal-tagal na yun, di ba?
Oo.
Pero anong pakiramdam mo pag may mga ganong issue na dumarating sa'yo? Buhay ka pa para pinapatay ka na naman. Ano ba yung story nun?
Nakakatawa.
Ano ba yung story nun? Behind that ano?
Kasi may kumalat na video scandal ko daw noon. Tapos, after nun, may kumalat, napatay na ako kasi hindi ko daw kinaya yung depression. <laughs> Nakakatawa, di ba? So, wala, natawa ako nung nakita ko yung, tinag ako ng friends ko eh. Patay ka na pala. <laughs>
Mm.
Natawa lang ako. At least ka-level ko sila Jackie Chan na pinapatay na. Mga successful na tao yung mga pinapatay nila eh.
<laughs>
So, okay lang.
Sumagot ka ba nun sa social media?
<laughs>
Oy, buhay pa ako, ganyan. May ganun bang ano?
Hindi ko maalala. <laughs> Sa Facebook ko nakita yun eh.
<laughs> Hindi, sinagot mo ba? Or parang nag-ano ka ba doon? Nagparamdam ka sa social media na, o dinedma mo na lang?
Hindi naman. Hindi naman. Dead man lang.
Mm-mm. Ikaw, how do you bundle bashers? Pagka may mga bashers na nababasa ka or ano, pumapatol ka ba sa bashers?
Nagkaka-tension headache ako sa kanila eh. <laughs> Nung first time talaga, tension headache. Doon ko first time naranasan yun.
Paano yung sumasakit ulo mo?
Pero, kasi may time na umiiyak ako sa sobrang sakit. Pero hindi dahil naapektuhan ako sa sinabi nila. Pero dahil sa kakaisip na bakit sila ganun? Na ang dami nila na bakit sila ganun?
<laughs>
<laughs> Bakit ganun sila? Bakit ganun yung ginagawa nila? Bakit? Anong rason? Tapos wala. Wala silang magawa sa buhay nila. Na yun yung profession nila.
Ano yung pinakamatinding bash na na-receive mo na hindi mo kinaya talaga?
<laughs> Wala naman.
Yung mga maliliit lang yan na parang...
Kasi para silang, kumbaga, para silang, yun nga yung lata o na walang laman, tapos nilalagyan mo ng tubig, gano'n lang kaingay, wala namang katuturan yung mga sinasabi.
Mm-mm. <laughs>
So, wala lang, wala naman.
Magpasalamat ka na lang dun sa mga taong sumuporta sa'yo sa Asawa Ko Karibal Ko, success of your character there.
Sobrang maraming maraming salamat sa inyo na talagang sinubaybayan ang Asawa Ko Karibal Ko mula umpisa bilang Nathan at Rachel pa nun.
<laughs>
Na sinabi ko na magkakabalikan kami ni Rachel sa dulo. <laughs> Maraming maraming salamat kasi oo, sabi ko, yun nga yun, sabi ko, paano niyo nalaman na yun yung ending?
Ano nga kaya yun ang ending, no? <laughs>
<laughs> Na sana may natutunan sila. Hindi lang para sa mga natatakot na mag-express ng mga nararamdaman talaga nila sa family nila. Sana may natutunan sila na magandang bagay sa mga pinagagawa ni Venus. Pero wag naman yung pumapatay. Pero doon tayo sa isipin natin kung bakit nagkaganon si Venus. Si Venus kasi kaya siya nakagawa ng masasamang bagay dahil sa takot. At saka dahil merong parte sa kanya na kahit sarili niya, hindi niya tanggap dahil dun sa takot at hindi siya natatanggap ng family niya. Kaya sana may mga parents din na may natutunan sa show namin. Yun yung ano talaga eh, yung gusto naming iparating din na yung gender wala lang yan. Yung love talaga dapat. Love wins. Love is love. Walang gender. Gender is. Wala. <laughs>
Oo, para maka-avail din ng ganyan-ganyan.